Hindi, barangay personnel lang. Yun lang yung kailangan na data ni Comelec eh. Age tsaka birthday. Yun lang ang kailangan nila tsaka pangalan. Hindi niya bahala kayo dyan ah. Oo, paano naman yung barangay na ano? Ano yung barangay na five hundred ang personnel?
So hindi na residents.
Oo, kasi ganito yan.
Pero ang reklamo sa isang individual na nakatira sa Q C, hindi sa complainant.
Kaya kausap nila ako. Ang kailangan nila, mga teacher.
Pero posible na yung mga lawyer sa hindi
Kasi kausapin nila dahil mag-immerse yan sila sa mga estudyante ay sa mga bata.
Teka lang po ah, may tanong po si Sir.
Oo. Kaya kailangan makausap nila.
Ito po ay isang hypothetical question lang po, no?
Oo, dito sa daycare natin yung dalawa, Teacher Jenny tsaka
Uh, this is with regards to uh, the question number six of the P S, no?
Oo,
Dito po, ang complainant na nagpunta po sa Beke, ito po ang hypothetical question ko.
Oo, para makita sila ng dalawang teacher. Sir Cordova, good morning po.
If, for example, dumating yung isang ano, tao na complainant na bingi, at sinama niya yung abogado niya na isang may kamag-anak na marunong sa sign language, na ang gagawin ng lawyer ay sabihin yung sinasabi sa lupon ang complaint. Hindi naman po yung lawyer ay gagawa ng lawyer yung complaint sa kamag-anak niya. Ito po ba ay may exception?
Uy, nagsabi ka na?
Oo.
Ano, okay na?
Okay na daw. Kasi expressly prohibited yung lawyers na mag-appear sa kasama ng barangay official.
Ako sa request mo sila eh. Kailangan Eh, sabi mo, hindi na sabay isang kwarto lang tayo, tatlong
So,
Ate, ate,
kwarto.
na gagawin ng punong barangay sa technique na gagawin ng bata para makausap yung complainant.
saan ka dito? Saan ka pupunta?
So, yung sinasabi ng tatay kanina, Yung isang party po ay may pipi, yung complainant po yun, may defect, di ba? So kung siya ay pipi, di makapagsalita, so susulat lang niya yung mga gusto niya. Pwede yun. Kung siya ay piling, susulat lang po kung ano yung mga sinasabi. O kaya hahanap yung interpreter, sign language interpreter, para malaman nila kung ano ba yung sinasabi ng isang party sa dispute. Pero bawal na bawal na abogado mismo yung pumunta doon sa mediation proceeding, conciliation proceeding. Absolutely prohibited po siya unless siya mismo yung complainant o siya mismo yung respondent. Okay? So yun po yung sagot doon. Si Sir, kung sir, ay kayo po ba yun? Sige po ma'am, kayo muna.
Good morning po.
Yes po.
Ang katanungan ko po ay, may nangutang po kami ng ano, kapitbahay, tatlong tao. Ngayon po, ah, kasagsagan po ng, ng paghihiring, umalis po siya dun sa kanyang bahay na binenta na niya yung bahay. Paano pong gagawin namin doon?
Considering na tinanggap ko pa yung kaso habang doon nakatira yung isa sa mga party, may jurisdiction kayo. Now, kung hindi niyo na po alam yung place of residence ng isa sa mga party, since nakadocket na rin naman po siya sa inyo ng agarang ng pambarangay lang po, sige, nakadocket na po. Yung mga summon o yung notice na ipapareceive nyo, i-address nyo dun sa last known address kung saan nakatira yung isang party.
Alam po namin, sa Santa Mesa po.
Saan po nakatira? Santa Mesa, Manila. Hindi po yan adjoining barangay na. Ano po ang barangay kayo?
Scopa
Scopa to. Hindi po pwede nyo katabing barangay yung barangay kung saan nakatira.
Malayo nga.
Malayo. So,
Kaya lang po, kung isa po yung hinihiring, doon po siya nakatira.
mm.
Umalis na lang po.
Yun po, dahil naka-acquire na kayo ng jurisdiction, ha, nung sinampa yung kaso, hindi na mawawala sa inyo yung jurisdiction na yun.
Pwede na.
So, pwede nyo siyang dinggin. Di ba? So, kung hindi siya nag-a-appear, C F A po siya.
Thank you po.
Okay po. Next po, sir.
Uh, magandang tanghali po. Art Rivera po from Quirino T V. Ah, ano po ba ang wisdom? Ah, doon po sa binanggit nyo kanina na kunyari po ay may complainant at saka yung respondent po ah, are residing from two different uh, barangays po. Sabi po ninyo, kung saan po nandun yung respondent, doon po dapat i-file yung complaint.
Yes po.
Ano po ang wisdom doon? Kasi ang feeling po namin sa biglang isip, kunyari po ako yung complainant. Magpa-file po ako ng complaint sa isang tao na may gusot kami doon sa kabilang barangay na siya yung, na siya yung respondent, parang binibigyan pa po natin ng pabor yung respondent na ako nga yung maaabala, ako na nga yung nagko-complaint, eh ba't ako pa yung pupunta doon? Eh what about yung, yung sarili ko, parang nagtitake ako ng risk na uh, can I
Ma- Magkakaroon po ba ako ng katarungan doon? Baka po mamaya panigan yun ng kabilang barangay dahil taga ron yun.
Yun. Ang, ang sagot po dyan, wala siyang ipapanigan yung punong barangay tsaka yung pangkat.
Hindi po ako taga ron.
Kasi ano po ba ang role under Katarungang Pambarangay Law ni punong barangay tsaka ng pangkat ng tagapagkasundo? It is only to mediate and conciliate. At hindi pumili ng panig. Hindi siya pipili na sa panig ni complainant, hindi siya pipili sa panig ni respondent. Tandaan po natin na hindi tayo mga hukom. Hindi tayo judges na magdi-decide ng cases. Tayo lang ay maghi-hear at magde-determine ng cases kung mapag-aayos ba natin o dapat tayo mag-issue ng certificate to file action. Ang power natin is to persuade yung magkabilang parties to voluntarily mag-settle sila, hindi mag-decide ng case. So, doon pa lang po, malalaman na po natin na walang pabor, hindi magiging bias yung punong barangay tsaka yung pangkat kung doon isasampa yung reklamo sa barangay kung saan nakatira si respondent. Yung sa unang tanong, hindi po ba pabor yan kay respondent? Tama, pabor talaga yan kay respondent. Kasi siya din ay maaabala. Also, kasi siya yung marereklamo eh. Also, for the convenience lang nung party, ni, ni respondent, tsaka nung barangay na mag-handle. Kasi kung ipa-file ko yan sa barangay kung saan nakatira si complainant, paano malalaman ni respondent na meron siyang kaso? Paano malalaman ni punong barangay yung address ni respondent? Eh hindi naman niya residente yun. Di ba? So yun yung rule dun sa rules on venue under Section four hundred nine. Kaya dapat ipa-file siya sa barangay kung saan nakatira si respondent. Yun po yung wisdom po, provision po na yan. Okay po.
Salamat po. Salamat po.
Sige po. Next question po.
Good morning, attorney. From Barangay Loyola Heights, I'm Roslyn. Ah, regarding dun sa ano, yung direct filing. Or ka- kasi ba, ah, mukhang confusion, confusion kasi pagdating sa, pag tinanong kami na saan ida-direct file. So, city to city. Halimbawa, Antipolo, tapos at taga Antipolo yung complainant, magda-direct sila dun sa municipal ano nila, um, ah, court. Doon po sila magda-direct.
Depende po yan kasi kung criminal case or civil case siya. Kasi kung criminal case po yung gustong idulog, kung saan nangyari yung krimen, kung anong korte yung may jurisdiction doon sa krimen na na-commit. Diba? So doon mo siya ipa-file. Pero dahil katarungang pambarangay law, mostly yan sa uh, Municipal Trial Court, M T C, yung City and M C T C.
Nakadepende lang siya kung criminal or civil. Kasi kung criminal case siya, kung saan nangyari yung krimen. So doon mo siya ipapile sa M P C na nakakasakop doon sa lugar kung saan nangyari yung krimen.
So ang, halimba- ang halimbawa nun, attorney, kung napag, nakapag-file na po yun, ang city nila ay magdadirect sa city ng halimbawa Quezon City.
Doon po siya.
Bababa pa po ba yun sa barangay? O sila na ang gagawa ng summons?
Hindi, hindi na po yan, ba, kung nag-direct filing na po si complainant, hindi na yan bababa sa barangay. So, ang mangyayari po dyan, naka, yung complaint, idudulog sa City Prosecutor's Office. Si City Prosecutor's Office, tatawagin niya si complainant at respondent. Usually, nangyayari kasi yan, may hearing kay Prosec. I-determine niya kung talaga ba may basis o sufficient yung reklamo ni complainant. Pag sufficient naman at may basihan yung reklamo ni complainant, isasampa na po yan ni fiscal sa korte. So sila na po, hindi na, wala na po role si barangay kapag direct filing na po siya.
May isa pa pala, attorney.
Yes po.
Ah, actually kasi na, kumbaga, na-encounter namin ito about sa dalawa naming ah, parties na residente. At ang problema nilang, ah, kumbaga yung case nila is petty.
Pwede yung ano.
Yes.
Sige po.
Thank you, attorney.
Yes po, sir.
Ah, good morning po. Ah, taga Barangay Sumpuron po. Ang question ko po, ah, halimbawa po sa akin, nag-file ako ng complaint against dun sa Congre ah, sa gagawad, gagawad namin sa barangay na
Kasi private in nature po siya, eh. Hindi siya related sa performance ng function ni Kagawad. Okay po.
Thank you po.
Yun po yung sagot doon sa pre-test. Okay. Next slide po. Next slide. Next question.
Good morning po. I'm from Barangay Marilag.
Okay.
So, after fifteen days,
Pangkat.